Hello! Magandang buhay! Ayan, ipapakita ko po sa inyo ngayon ang aming bagong accommodation. Ayan po. Hanggang third floor ito. Ayan, may second floor. At dito nga kami sa second floor. Itong aking mga kasama. Ayan. Mas maluwag siya kaysa sa dati naming accommodation. Ayan, dalawang kwarto dito sa second floor. Ayan, at meron sa third floor. Sa third floor naman, ayan po, paakyat tayo. Ayan, may terrace. So, dito po kami nagsusumba. Nag-M-O-M, M-M, emote, ayan. Dito kami nananampay at pwede din ditong maglaba. So, ayan po ang aming bagong accommodation. Dito po sa Bacoor, ayan. Ang sarap tumingin-tingin dyan habang nagmumuni-muni. Ayan po. Oh, see? Mas maganda kaysa sa dati dahil nasusuffocate kami doon. Ayan, tiningnan ko yung mga building doon. Ayan po. So, ayan, kahit magsiksikan dyan at presko naman sa taas, pwede kaming tumambay. Di tulad ng dati. Ang init-init po talaga doon. So, ayan, pwede kami patingin-tingin dyan sa airplane. Ayan, tinitingnan ko nga po dyan na one of these days ay makasakay na po ako dyan papuntang Saudi. Ayan. So, ayan, back ulit tayo dito sa second floor. Ayan po, ang aking mga kasama. Ayan, ang aming kusina. Meron pa kaming tindahan sa loob. At dito naman, ayan, ang hagdanan. So, ayan po uli, patingin-tingin sa airplane kapag walang ginagawa. Doon sa terrace. Ayan. Sana po, makaalis na kami. Ayan. Ako yan. <laughs> Walang magawa. Ayan.